Donsaya! Donsaya! Tawag ng ginang mula sa labas ng gate. Ano ba yon? Sigaw ka ng sigaw, Aling Elena. Ano bang kailangan mo? Mangungutang ka na naman? Alam mo namang dalawang buwan nang walang trabaho si Gino eh. Reklamo ng babae mula sa pinto. Agad namang lumapit si Elena at sinabunutan ng bahagya ang buhok nito. May libreng pakain sa simbahan ngayon. Magbihis ka! Makikain tayo dun. Sambit ni Elena. Ay ganun ba? Pasensya na ha. Putragis kasi bawat bungad mo nitong mga nakaraan, puro pautang. Bukang bibig mo. Isa na nga lang, susungal-ngalin na kita eh. O siya, antayin mo ko at magbibihis lang ako. Pagpapaalam ni Don Saya. Magdala ka ng Tupperware, mag-uwi tayo ha. Sigaw ni Elena mula sa pinto. Nakabistidang puti na formal attire ang magkaibigan. Dala ang maliliit na anak nila. Ma'am Donsaya, akala ko hindi ka na ho makakarating, sambit ng padre. Mahal ko ang simbahan, Father. Ito na ho ang buhay ko at ang mga pangaral mo ang hininga ko. Bibihira na lang akong nakakadalaw. Alam mo naman, iba na kapag buhay may pamilya. Lalo na wala naman akong trabaho ang asawa ko. Sambit ni Don Saya. Bakit hindi ka bumalik sa simbahan? Tulungan mo kaming maglikom at sumamba katulad ng dati. Kahit papano ay matatawid mo ang pang-araw-araw nyo dito gamit ang mga donasyon. Sambit ng pari. Oo nga, Don Saya. Magandang suhestyon yun. Masayang sambit ni Amihan. Hulog ka talaga ng langit, Father. Nakalimutan kong mas maraming pagkakataon na ikaw ang sagot sa mga problema ko. Ngiting sambit ni Don Saya. Bukas, magbistida ka. Tutungo tayo ng paaralan para magpangaral. Putol na sambit ng pari nang sumabat si Elena. At mangalap ng donasyon. Birong sambit ni Elena pagkatapos banggain si Don Saya sa braso. Elena, ikaw talaga. Magiging masa ang tingin sa atin ng mga pinapangaralan natin kung ipapamukha mo sa kanila na nandun tayo para lang sa donasyon. Tandaan niyong lumilibot tayo para ikalat ang mabuting salita ng Diyos at labas mundong kaalaman mula sa Biblia. Karamihan ng donasyon na yan ay napupunta sa mga bahay ampunan at mga nasasalanta ng kalamidad. Kaya ikaw, Amihan, tigil-tigilan mo na ang pag-a-assume na mayayaman kaming pare dahil sa donasyong iyan. Okay?
Masaya pero seryosong tugon ng pari. Okay po, Father. Nakayukong magkasabay na sambit nila. Don Saya, inaasahan kong makakarating ka bukas at sasama sa amin. Utos ng pari at umalis na. Kinabukasan, umiikot si Don Saya sa harap ng salamin. Nakangiti habang pinagmamasdan ang puting bestidang bumabagay sa korte ng katawan niya. Ang ganda-ganda naman ng beshi ko. Huwag ka masyadong magpaganda, baka magkagusto sa'yo si father niyan. Birong sambit ni Elena. Baka marinig ka ng asawa ko. Mais ka nga. Pagsaway ni Don Saya sa kanya. Kinabukasan, alas siyete na ng umaga. Hawak ng pari ang mikropono habang nakatayo sa sariling podium nito. Hawak naman ni Don Saya ang napakahabang fishing net kung saan aani ng tigpipiso mula sa mga estudyante at guro. Ang sinungaling ay kapatid ng? Tanong ng pari. Magnanakaw. Sabay-sabay na tugon ng estudyante. Napalunok ng laway si Don Saya. Paano ba naman kasi? Gawain itong pumuslit ng pera mula sa mga donasyon kahit pa nung kadalagahan pa lang nito, panggastos sa mga material na bagay na gusto niyang mabili. Natapos nga ang misa, pumasok na nga ang grupo ng pari sa mga sasakyan at dumiretso sa simbahan para bilangin ang perang nalikom nila. Nang makarating, Amihan, gusto mo? Nagluto sila ng ginataan, no? Ang sarap! Pag-aya ni Don Saya. Mamaya na. Itabi mo na lang muna dyan. Yung Tupperware ko, babalikan ko na lang yan mamaya. May kukunin pa kasi ako sa kakilala ko eh. Sambit ni Amihan sabay kindat. Isang kindat, hudyat para gawin ng magkaibigan ang palagi nilang ginagawa simula pa lang. Habang nakikipag-usap ang pari sa kung sino, sinimulan na ni Don Saya ang mahika niya. Dumadakot ito ng tigbibenteng barya at nilalagay sa Tupperware, sabay tatapunan ng ginataan. Tapos na, masayang sambit niya. Okay na ba yan, Don Saya? Tanong ng pare mula sa malayo. Yes, Father. Ready na tong i-donate sa mas nangangailangan. Sambit niya habang nakangiti. Matamis na ngiti din ang tugon ng pari. Natapos nga ang araw at nakauwi na ang ginang masayang binibilang sa lamesa ang apat na libong nakupit nito mula sa kumbento.
Saan galing pera mo? Tanong ng asawa. Pinautang sa akin ni Elena yan. Panggastos araw-araw. Para habang wala ka pang trabaho, eh may kakainin tayo. Tugon ni Don Saya. Mula Lunes hanggang Biyernes ay walang misa. Kaya naman paglilinis ng simbahan ang madalas na ginagawa ni Don Saya sa simbahan. Wala mang bayad iyon pero sapat na ang kupit at libreng pagkain na ibinibigay ni Father. Sa ilang misa na nagagawa ng pari ay ilang beses din ang paulit-ulit na pagnanakaw ni Don Saya. Hanggang sa isang bagyo ang tumama sa malayong bayan. Maraming tao ang nawalan ng tirahan. Dahilan para mas lumawak pa ang paglilibot ng pari sa mas malayong lugar. Makalikom lang ng mas malaking donasyon, pagkain at damit. Hindi nakasama si Don Saya gawa ng hindi ito tiwalang iwanan ang anak sa kanyang asawa. Ang tagal naman umuwi ni Father, reklamo niya habang nakaupo sa upuan loob simbahan tapat ni Elena. Bakit? Ubos na ba yung huling kupit mo? Bulong na tanong ni Elena sa kanya. Oo, may nakita kasi akong magandang bag sa online shop eh. Yun yung binili ko. Sambit ni Don Saya. Sa susunod na makakakuha ka ng malaki-laki, hantugan mo naman ako ng kalahati. Balak ko kasing magpapustiso. Sambit ni Elena. Oo naman no, basta tulungan lang tayo. Tugon naman ni Don Saya dito. Malakas ang bukas ng malaking pinto. Sunod ang liwanag na tumama sa mga mukha nila. Elena, langit na ba to? Masaya at nakangiting tanong ni Don Saya habang pinagmamasdan ng mga lalaking hila-hila ang sako-sakong naglalaman ng perang donasyon mula sa iba't ibang lugar. Don Saya? Elena? Andito pala kayong dalawa. Naglalakad ang pari, papalapit na nakaupong magkaibigan habang nagsasalita. Baka naman pwedeng kayo ang magbilang ng mga to. Paano ba naman kasi mukhang hindi makakarating ang tagabilang ko. O kamusta? Nabilang niyo na ba? Hintong sambit ng pari nang tawagin ito ng kung sino sa likod. Basta bilangin niyo ha, tapos ibigay niyo na sa mga dadating na kolektor mamaya. Utos ng pari sa kanila. Walang pagbabago sa dalawa. Alam man nilang para ito sa mga nasalanta nang dumaang signal number three na bagyo ay kinuhanan pa rin nila ito. Elena, di ba may dala kang timba ng biskwit? Ibuhos mo kalahati ng laman nun. Bilisan mo! Utos ni Don Saya rito. Agad na umalis si Elena at nang makabalik, buti wala pa ring tao. Masayang tanong niya kay Don Saya. Oo, mga busy sa pagkukwentuhan sa labas. Bilisan mo, baka mahuli pa tayo ni Father. Pagmamadaling sambit ni Don Saya. Dakot-dakot nilang nilagay ang mga perang papel sa loob ng maliit na timba at pinatungan ng isang daliring kapal ng mga biskwit. Tapos na ba kayo dyan? Tanong ng pari. Humarap ang dalawa sa pari na may halong gulat at takot. Bakit parang nakakita kayo ng multo? Takang tanong ng pari. Wala po, Father. Nagulat lang po kami. Tapos na po naming bilangin lahat. Listado na po sa papel. Sige, tatawagin ko na yung maghahatid at para maibili na ng pagkain. Junjun, kunin niyo na to nang maihanda na ang mga donasyong pagkain, damit at tubig. Sambit ng pari. Habang unti-unti namang lumalapit ang lalaking bibili ng mga donasyon. Iniabot ng pari ang papel kung saan nakasaad ang bilang ni Don Saya at Elena. Father, seryoso ba ho ito? Walong libo? Kulang na kulang po ito. Ang usapan po ay labing isang libo pataas. Pagtataka ng lalaki. Habang nagkakatinginan ang pari at lalaki, siya namang paalam ni Don Saya. Father, una na po kami. Maghahanda pa po ako para bukas ng uniforme ng mga anak ko. Ani ni Don Saya. Kayo po ba ang nagbilang nito, ma'am? Tanong ng lalaki. Masamang magbintang, kuya, sambit ni Elena. Di po ako nagbibintang. Nagtatanong po ako. Ang sabi po sa amin ay humigit kumulang trenta mil to. Paano nangyayaring naging walo lang? Sunod-sunod na tanong ng lalaki. Papatawarin ko kayo kung aamin kayo, Don Saya. Sambit ng pari rito. Wala kaming aaminin dahil wala kaming ginawang mali. Madiing tugon ni Don Saya, sabay patuloy sa paglalakad at bago pa man makalagpas sa lalaki at pari, napatid ang paa nito mula sa paa ng lalaking kolektor. Dahilan para dumala sa kamay nito ang timba ng biskwit at tumilapon sa sahig ang mga perang ninakaw nila. Puno ng hiya at hindi makatingin si Don Saya habang nakadapa sa lupa at di magawang tumayo. Jun, pulutin mo na lahat yan at isama sa pagbili ng donasyon.
Marahang sambit ng pari. Nang mapulot ng lalaki ang lahat ng pera, agad silang umalis ng pari. Habang si Elena at Don Saya ay nakaupo lamang sa sahig, bunga ng labis na pagkahiya. Matapos ang dalawang araw na iniabot nga ng kompleto at walang labis ang mga donasyon. Ilang araw pat hindi nga nagpakita si Don Saya. Ngunit dahil kay June, kumalat ang nangyari sa buong lugar. Nang matapos ang misa ng pari sa araw ng linggo, sumugod si Don Saya para kumprontahin ang pari. Kung marunong magpatawad ng Diyos, Father, bakit ikaw hindi? Bigla ang tanong ni Don Saya matapos harangin ang pari. Mga nagsisisi lang ang pinapatawad, hindi ang tulad mo na pinipilit itama ang alam mong mali. Dito ka na lumaki. Hindi ako makapaniwalang hindi mo pa rin alam ang batas sa simbahan at parang wala kang natutunan. Tugon naman ng pari. Dito na ako lumaki. Dito na ako namulat. Kung tagal at usapang kaalaman lang, alam ko sa sarili kong mas marami akong alam kaysa sa'yo. Dahil, dahil ostya na ang kanin ko, Father. Madiing sambit ni Don Saya. Lumapit ang pari sa mukha ni Don Saya. Sukdulan na to. Wala kang karapatang tulad ng pagnanakaw mo sa sagradong pagkaing ostya. Inireklamo nga ng pari si Don Saya sa mga pulisya. Bunga ng pagnanakaw nito, sa awa din ni pari, sa mga anak na naiwan, binigyan niya ng trabaho ang asawa ni Don Saya papuntang abroad. Dumating din naman ang ilang buwan at nakalaya si Don Saya. Labis na pinagsisihan ang pagnanakaw nito sa simbahan.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.